Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta para sa araw na ito. Let's reset our lifestyle, reset our mindset para maganda at mahaba ang ating buhay. Ngayon po ay uh, nakakalungkot at nabalitaan natin ang isa hong icon ng sports journalism. Isa po siyang mahusay na broadcaster. Ang pangalan niya po ay Manolo Chino Trinidad. Siya po ay pumanaw nung, nung Sabado, July thirteen, sa edad na singkwenta y sais dahil daw po sa heart attack. Sabi po ng kanyang anak sa isang text message sa G M A News Report, siya po ay nakipag-meeting po sa mga billiard experts sa pangunguna ni Efren Bata Reyes na suddenly nag-collapse at siya po ay dinala sa ambulansya at nakausap pa daw ang kanyang may bahay na si Babs. At pagdating ho sa hospital ng San Juan de Dios, siya po ay ginawaran po ng C P R, Cardiopulmonary Resuscitation, Advanced Cardiac Life Support. At after fifty minutes, pumanaw po nung gabi ng July thirteen, Sabado, ang isa sa pinaki-, pinakakilala, pinakasikat, patriotic, smart na tao. At yan po ay si Chino Trinidad. Nakakalungkot kasi napakabata pa po. Now, ngayong araw na ito, um, yun po i-discuss ko, paano natin mapiprevent ang number one killer in the world at saka sa Pilipinas. At, uh, para magkaroon ho tayo ng lessons, uh, at the same time, pay tribute to, to one of the greatest sportscasters of our time. Alam nyo, nung, nung, uh, bata pa ako, hinahangaan ko yung tatay po niya. Ang pangalan ho ay Recca Trinidad, no? When I was in high school sa Mindoro, lagi kong binabasa yung mga sinusulat niya eh. I think si Mister Recca Trinidad ay mag-eighty.
Ngayon, nung ako po ay napahilig sa basketball, sumikat po yung kanyang anak kasi ang play-by-play po sa P B A, ang gumagawa po niyan ay, kung maalala niyo po, ay si Chino Trinidad kasama si Anthony Suntay. Yung nakaraan ho mga dekada nung bata pa ako, sina Joe Cantada, yan ho yung mga sikat noon, si Ronnie Nathanielsz. Pero in the nineteen nineties ho, ang sikat ho ay ito pong si, uh, Chino Trinidad. At siya po ay naging broadcaster sa G M A mahigit hong twenty-three years until maging commissioner po siya ng, uh, basketball, yung amateur league. Tapos po ngayon ay sa billiards. Ngayon, gamitin natin ang topic po na heart attack, coronary artery disease, para po malaman natin kung sino po ang pwede magkaroon niyan. At gusto ko pong sabihin sa inyo na ang early detection ay maayos. Okay, ang unang-una ay yung symptoms. Ang symptoms ho niyan usually ay chest pain, masakit ang dibdib. At ang tawag po dyan ay angina pectoris. Ang ibig sabihin ho niyon ay sakit sa dibdib dahil may bara ang puso at sa dibdib. At usually, malawak po ang involvement ho nito. Tapos so, effort-related. Ibig sabihin, precipitated ho by effort and relieved by rest. Kunyari, dati nakakalakad ka and suddenly, hindi ka nakakalakad at masakit ang dibdib mo. Yan ho ay angina pectoris. Tapos, meron ka rin risk factors. Ibig sabihin, may family history ka ng heart disease, kayo po ay, uh, may premature death in the family. Kung hindi ka naninigarilyo o hindi ka umiinom, si, si, si Chino Trinidad ay hindi umiinom at hindi naninigarilyo. Pero maaari po siya ay may diabetes, mataas ang cholesterol niya, or meron po siyang, um, stress, marami rin po yan, no? Ngayon, ang napansin ko rin sa mga pictures po niya, meron po siyang gout. Uh, makikita niyo kasi pina-follow ko po siya sa vlog niya eh. Meron po siyang mga bukol-bukol, ang tawag ho dyan, tophi. Yun ho aking kapatid na si Emilio, Emilio, si Lito, younger brother ko, sixty years old. Siya po ay meron din hong ganon. Pag ho nakakita kayo ng isang tao ho na may gout, ang gout po ay isang form of arthritis triggered by eating salty foods at minamana po yan. At triggered by alcohol drinking at saka pagkain na masama. Pero si Chino Trinidad ay hindi umiinom ng alak. Siguro, minana lang niya, mahilig siya sa maalat, yun po. Pero yung kapatid ko si Lito, <laughs> nung araw po kasi, eh, umiinom ng alak yon at ang pulutan nun ay matindi. Nawala lang ho yung kanyang sakit nung tumigil na siya sa pag-inom. Pero yung bukol andun pa rin. Now, ang Ang may gout kasi, ang tawag dyan King's disease, sakit ng mga hari. In the medieval period, si King Henry the eighth, dahil nung unang panahon, ang nakaka-afford lang ng steak, alak, at masasarap ng pagkain ay hari. Tama po ba? And usually, tumataba po sila. Kaya ang tawag dyan ay King's disease. Kaya pag may pasyente ako may gout, alam ko na ang pasyenteng to ay maaring merong diabetes, maaring mataas ang kolesterol, maaring may alta presyon, maaring may sakit sa puso. Kaya sa lahat na nakikinig ngayon, kung kayo po ay may gout, G O U T, may arthritis, malamang may kakambal kayong sakit sa puso. Karamihan ho ng gout ay panlalaki, pero meron din ho sa babae. Meron akong pasyente may gout, ay na-stroke, babae ho yun. Siya po ay teacher. Kaya recognition is important. Well, hindi pa tayo pumupunta sa laboratory, ah. Ito yung tinatawag na risk factors natin. Kaya dapat natin malaman to para kumonsulta tayo sa doktor. At dapat hindi natin po ito pinagpapaliban. Nag-text nga sa akin si Arnold Clavio eh. Biro nyo siya ay na-stroke din. Tapos eh golfer siya. Akalain nyo nagka-hemorrhagic stroke siya. Eh ang payat-payat niya. Eh kasi hindi naman daw siya nagme-measure ng blood pressure. Diba? At uh, nalulungkot siya kasi sa post niya, binati siya ni Chino Trinidad. Noy, okay ka na pala. Oo, yan. So, nung na-stroke siya, nag-text sila, tapos nawala naman yung kaibigan niya kasi magkasama sila sa G M A News. So what we're saying, meron tayong cognitive bias. Alam niyo yung cognitive bias? Kasi akala natin hindi tayo magkakasakit because we feel na we will live for, uh, forever. Memento mori. Yan ho ay isang dalawang letra ng ibig sabihin ni, ni Marcus Aurelius, nobody lives forever. Hindi tayo nabubuhay ng matagal. So kailangan every day, every single day, isipin natin mga kababayan na maaari tayong kunin ng Panginoon. And the only way that we can live longer is to recognize whether we have risk factors to develop heart attack or stroke. Yan ho ang napaka malaking mensahe na gusto kong sabihin ho sa inyo. Kailangan ho ninyong pag-isipan whether you are at risk of developing heart disease. So, kailangan natin ho itong mga bagay-bagay na ito para maintindihan natin. Now, ano ho ang pwede kong sabihin sa ngayon? Uh, let us remember yung memories ho na ginawa ni Mister Chino Trinidad. Malaki rin hong bahagi siya sa sports, sa basketball, sa billiards at sa boxing.
Uh, but let us move forward also that this particular sad episode, eh, marami hong tao rin ang matututo. And, and yung legacy yan ng sports, yun pa rin ho ang magiging legacy yan natin. Kaya lang, kahit ho tayo ay atleta, kahit ho tayo ay malusog, hindi tayo immortal. Yun ang gusto kong sabihin ho sa inyo. Lahat tayo ay pwede magkasakit. Kaya ingatan natin ang ating sarili. Ako po si Doctor Tony Leachon at ako po ay magbabalik para po sa ating episode na tungkol po sa heart attack. At ito po ang ating reseta para sa araw na ito. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Siguro magtataka kayo kung bakit ang mga pasyente ay suddenly na lang naatake o namamatay na hindi nila alam. So may mga rason po yan eh. Ang una, hindi nila alam. Um, yun nga sinasabi ko, ang tingin ho ng mga tao na normal, normal ho sila. Kasi hindi ho tayo nagseset ng timeline sa buhay natin eh. Ako nagset na ako ng timeline. Gusto ko ninety. Eh ngayon, kasi kung everyday ka mabubuhay, wala kang sineset na timeline para sa sarili mo, eh magugulat ka na lang. Kaya kailangan meron ka ambisyon. Ang gusto ko, ninety o isandaan. Eh kasi kung everyday ka na lang gigising, wala kang timeline para sa buhay mo, eh bara-bara lang gagawin mo sa araw-araw. Kunyari, pagising mo sa umaga, hindi ka mag-exercise. Tapos pagkain ka ng masama, eh di magkakasakit ka lang. So, unang-una niyan, self-awareness, education sa sarili, tapos aralin natin. Tayo, marami tayong inaaral sa social media, pero hindi natin pinupuntahan yung mga website kung paano tayo magiging healthy. Yan ang unang sikreto niyan eh. Pangalawa, yung pasaway, yung alam na natin na mali, ginagawa pa rin natin. Yan, tapon nyo na ho yan. Oo, uh, ulitin ko uli ah, sigarilyo, vaping, alcohol. Yan, tatlong yan. Ang laking bagay. Makakatipid ka pa. Tapos yung matitipid mo, ibili nyo ng pagkain, ilaan nyo sa education ng anak ninyo, mas mahusay pa, di ba? Ang pangatlo, dapat meron kayong checklist na mga gagawin nyo sa araw-araw. May plan de vida ho kayo. Yan ang ibig ko sabihin. Or ikigai, ano yung uh, buhay na gusto nyo gawin. Now, ang lessons ho nito, pag meron ho kayong nararamdaman kagad, huwag nyo na ho ipagpapaliban. Kasi ang, ang tendency ho natin ay, oh, yung procrastination, saka na lang.
Oo. Yan ang delikado, yung saka na lang eh. Eh ngayon, pag may nararamdaman ka na, kailangan pumunta ka. Ang isang example, yung nangyari ho kay Arnold Clavio. Nung yung nangimay na daw ang kanyang katawan, habang nagmamaneho, pumunta na kaagad siya ng hospital. Akalain mo pag-scan, eh, stroke. So nalipat siya from that hospital na away from the National Capital Region. Punta kaagad siya ng isang malaking hospital, nagamot siya. Di okay na siya, di ba? Pero kunyari, meron ka naramdaman, ipagpaliban natin ang pag, pagpapatingin natin sa doktor. Eh, hindi naman tayo hihintayin ng sakit eh. Yan ang problema eh. Hindi ka naman hihintayin ng sakit eh. So, yung lunas, hindi kagad natin nabibigay. Yan. Yun ho importante. Sa kabisihan natin ho sa ating buhay, eh, napupuhunan naman ho yung ating katawan. Huwag nating pabayaan na magpaalipin tayo sa trabaho, tapos ang ating namang katawan, kinakalimutan natin. Kaya, these are important lessons that we need to understand. What I'm saying, mas marami tayong ginugugol na oras sa trabaho, pero nakakalimutan natin ang sarili natin. Alam nyo, ako may self-care day eh. Kikwento ko yung self-care day. Dati, nung ako'y bata pa, Diyos ko, kung magtrabaho, walang habas. Walang habas. Uh, hanggang linggo nagtatrabaho ako. Pupunta ako ospital. Eh, nung nagkasakit ako ng edad forty-five, bigla ako nagkaroon ng stone, kakakain ng kung ano-ano, naopera ako. Biglang nagbago yung buhay ko. Binago ko ang diet ko. Binayet, binago ko lahat. At ako'y nagpunta uli sa sports. Kasi nga, may lesson na ako at that time eh, na kailangan mo talaga magbago. Pangalawa, ang second kong naranasan, nung ako'y napilayan, nung dahil din sa basketball, hindi ako nag-iingat, hindi ako nag-i-stretching, ganyan. Napilayan ako. Ang hirap kaya maopera ng A C L, yung anterior cruciate ligament. Ito ho yung ligament na career ending. Kaya nga ho yung aking favorite player na sa Golden State Warriors, si Klay Thompson. Eh, championship game nila ho nun. Akalain niyo po ba na siya po ay natenga ng dalawang taon? At nang pagbalik niya, hindi na ho siya kinuha uli ng Golden State Warriors. Yun, oo, yung galing niya, ay hindi na kasing galing dati. Ayan ho yung nagbigay ng apat na championship sa G S W, Steph Curry, si Draymond Green at si Klay Thompson. Pero nakuha naman siya ng Dallas. No, ba't ko ba sinasabi itong mga bagay na ito? Kasi yun hong injury, nakukuha ho natin yan kasi hindi natin alam kung kailan ho mangyayari yan. Kaya ako naranasan ko na nagpapakondisyon ho ako, lalo na sa edad natin na pwede magkasakit. Kaya you exercise, you stretch, kailangan ho yan. Alam nyo, ni-research ko ang maraming bagay. Mas mahalaga pala ang exercise kaysa sa diet. Mobility is more important than diet. Kaya pala mahabang buhay ni na Jimmy Carter, ni na Queen Elizabeth, sina Angela Lansbury, si Eddie Garcia. Eddie Garcia, kung hindi na aksidente yun, buhay pa yun hanggang ngayon. Baka umabot na isang daan. Na, nabiyabit lang ho yun sa shooting eh. Eh, ninety-one years old. Biro nyo, action star pa. Si Fidel Valdez Ramos, umabot na ninety-three. Di ba? O, so, si uh, Secretary Johnny Ponce Enrile. Ang point na ibig ko sabihin, mobility talaga. Ang Hapon, sila ang pinakamahaba na buhay sa buong mundo. Ang average lifespan ay eighty-five. Eh, lakad ng lakad ho ang mga Japanese eh. Eh, tayo ho, sa Pilipinas ho, eh, isang kanto lang magta-tricycle pa tayo. May depadjak. Oho. May nakikita ko mga pasyente ko, bababa ho dun sa kanto po ng Taft Avenue at ng United Nations. Yung lapit ng yun, pagta-tricycle pa ng depadjak, instead na maglakad. Imagine niyo yun. Di ba? O, wala na natututo maglakad ngayon. At ang pangatlo, ang mga pasyente ngayon, panay upo. Pinanganak ko sila puro puwet. Puro puwet to. Ang ibig sabihin, mas matagal ho sila nakaupo kaysa nakatayo. O, yan ho nangyayari. Kasi, because after the pandemic, nauso ang online. Nauso ang work from home. Nauso ang social media. Text and text. May alam mo ako, text and text. Upo ng upo. Tapos habang umuupo, kumakain po. Eh, pag hindi kayo lumaki niyan, di ba? So, ugaliin nyo every hour, tumayo, five minutes. Eh kung eight hours ang job nyo, five minutes ho kayo naglakad times eight, eh di forty minutes yun. Ah, ang galing, di ba? Ganun ang ginagawa ko. Pag ho, Every hour, five minutes, times eight, forty minutes. Lalabas ako, ikot ho ako, lakad ho yun. O imagine niyo yun. O, nagbibilang ba kayo ng steps a day? Sa cellphone nyo, meron pong steps. Dapat minimum eight thousand. At kung may ten thousand steps a day ka, magaling. Yun ho ay exercise na natin. Yun ang dapat natin ginagawa. Kaya lang, sa Philippines, paano ka naman maglalakad? O, ang traffic, tatlong oras. Pangalawa, walang ilaw yung mga kalye natin. Eh, eh kung ma-hold up ka pa o ma-rape ka, naglalakad ka kunyari. Eh, samantalang doon sa mga bansa na binanggit ko, Singapore, ang haba din ng buhay. Eh, ang ganda ng public transport nila. Sa Hong Kong, lakad ng lakad. Eh, dito sa atin, wala nga puno, mainit. Baka ma-hold up ka pa. Oh. Kaya, nangyayari, hindi nurturing yung environment natin eh. Yan ang unang gagawin eh. The sign of a progressive country na healthy is a nurturing environment na, na nag-i-encourage ng walking. Eh ngayon, hindi walkable ang streets ng mga taga-Pilipinas. Kaya tayo sakitin. Kasi walang natututo sa atin maglakad. Puro sakay. Yan ang nangyayari sa atin. So, mga kaibigan, kailangan din pananawagan nito din sa ating mga leaders. Unahin natin hong ayusin ang kalye na magkaroon ng walk lanes, bike lanes, at then ilawan lahat, maglagay ng mga security, police, para makapag-jogging ang mga tao. Para hindi ho tricycle dito, tricycle doon, sakay dito, at ayusin din natin ang traffic. So, ito ho si Doctor Tony Leachon at magbabalik ho tayo sa episode na ito tungkol po sa pag-prevent po ng atake sa puso. Ito po si Doctor Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon. Tungkol po ito pa rin sa atake sa puso. Now, hindi natin ito magagawa ng tayo lang sa pagpe-prevent. I think, i-benchmark natin ho yung mga magagandang bansa na napuntahan natin. In our lifetime, nakapunta naman siguro yung iba. Or kung hindi, basahin nyo, i-video nyo. Makikita naman yun sa YouTube eh. Alam nyo po yung mga Japanese, eighty-five ang buhay nila, years old. Average ha, Singapore eighty-four. Ito pong Hong Kong ay eighty-four din. Macau eighty-four din, eighty-three. Thailand, Malaysia. Ang Pilipinas, luhaan tayo, seventy-two. Alam nyo ang kaibahan? Environment nila. Ang unang-una nila, ang ganda ng public transport nila. Hindi mo kailangan magkotse pagpunta doon. Mula ho sa hotel, maglakad ka na.
So, very safe, number one. Magandang public transport nila. Number three, maganda ang puno nila kahit sa urban areas. Kasi kung mobility ang number one na lumalabas sa pag-aaral po ng Netflix po, yung pelikula, yung series ang pangalan ay How to Live to one hundred ni Dan Buettner, yung Blue Zone, ito yung mga countries in the world na ang buhay ay ninety pataas. Okinawa, Japan, Sardinia, Italy, Costa Rica, Loma Linda, California. Yan ho yung mga bansa o lugar na mahabang buhay. At pati Singapore, inaral na rin. Ang napag-alaman nila, kaya mahaba ang buhay ng mga yan dahil sa kanila pong environment. Meron ho silang walk lanes. Meron silang bike lanes. Alam nyo ba sa Netherlands, mas marami pa ang bisikleta kaysa sa kotse. Nakarating ho ako sa Amsterdam. Grabe! Naka-Amerikana yung tao, naka, naka-bike. Kaya nung pumunta kami ng may bahay ko, ten years ago, anibersaryo ng aming kasal, kami nagbisikleta. Nagbisikleta kami. Talaga namang ang ganda ng bike lanes at saka walk lanes eh. Kaya wala halos nagkokotse. Sa Singapore, ang ginawa nila, minahalan nila ang kotse para walang bumili ng kotse. At para ma-encourage ka, magtatakso sila doon. Ang kotse doon, three million. Yung ordinary ditong one million, three million doon. Eh, ba't ka bibili? Sa transport ka, maglalakad ka. So sa mga nakikinig ngayon, I think hindi natin kaya, kaya mag-isa eh. Kaya you have to make an environment sa bahay for exercise. I'll tell you, itong sikreto ko. Mag-invest kayo sa health ninyo. Bumili ho kayo ng treadmill machine or bicycle, stationary bike. Ako meron ho ako niyan. Bumili kayo ng konting weights. Bumili kayo ng floor mat. O kung wala kayong maibibili niyan, ang aking asawa ay napakagaling. Nanonood lang ng YouTube, yung mga dancing-dancing, zumba-zumba, pwede na ho yan. Tamad lang ho tayo, wala tayong inisyatibo. Ang ibig sabihin, ang gusto lang natin lagi mag-gym. Eh ako, tinigilan ko na yung pagpupunta ng gym. Bakit? Eh pagpunta ko dun sa gym, eh forty minutes. Pagpunta ko dun sa gym, may kwentuhan pa. Nagkakape pa lang ho ako, eh meron ng pagkain dun. O di, isang oras na yon. Pagpunta mo sa shower area, may kwentuhan uli. thirty minutes ka mag-exercise, isang oras, magsha-shower ka uli. Apat na oras, ang traffic pa sa, sa mall. O ba't ka naman? So, ang ginawa ko, Since hindi makreate ng Pilipinas ang nurturing environment for healthy living, kinreate ko sa bahay. Meron ako maliit na basketball court. Meron akong treadmill. Apat ho ang treadmill ko sa bahay. Kasi nagte-treadmill ho ang misis ko, yung anak ko. Apat. Eh, doon ho tayo mag-invest. Tayo nag-i-invest kasi sa mahal na bag, mahal na ganito, alahas. O, mag-invest tayo sa kalusugan kasi yun ang gagamitin ninyo. At saka hindi nyo na kailangan hong mag-ayos pa, mag-makeup pa. Basta't pagkagising nyo, exercise kayo. Yan. Yan ho ang gusto kong sabihin. And then, pag ho kayo ay nag-grocery, pag kayo bumili ng pagkain unhealthy, yun ang kakainin nyo sa gabi. Kasi kun-, kunyari, bumili ka ng, ng mga junk food. Pag nagutom ka sa gabi, yun ang kakainin mo. Ba't hindi ho prutas ang bilhin ninyo? Hindi ho gulay ang kainin ninyo? Yun ho ang healthy eh. Ang problema sa atin, gusto natin, o-order tayo. Pag order natin, di natin alam kung paano niluto. Yung pala, maalat, mataba, matamis. Tapos kahilig natin ng, ng soda at walang patumangga na mga iced tea na may gulaman sa ilalim. Ay naku po, isang libo ho ang calories niyan, halhal ka na, pagod ka na. Samantalang exercise, two hundred calories. So, charity begins at home. Health begins at home. If the Philippines is not a healthy environment for health, then make your home yun ang dapat healthy environment. Upang sa ganun, may sense of purpose ka, humaba ang buhay mo para sa pamilya mo. Ialay mo for your family. Kasi pagka may nangyari sa inyo, iiwanan nyo ang pamilya ninyo, maiwanan din ang trabaho nyo, eh goodbye kayo. Yun ang mangyayari sa atin. So mga kaibigan, yan ho ang learning natin. Kailangan we have to create a healthy environment. And the healthy environment, hindi kailangan ho na kailangan ay sophisticated. Hindi lang ho mayaman. Pwede ho tayo sa ating bahay ay umpisahan. Let us invest on health because health is wealth. At ang kalusugan ay kayamanan sa panahong ito. Ako po ay si Doctor Tony Leachon, isa pong independent health reform advocate. At ito po ang reseta natin sa araw na ito.